Oh, dito sa area natin ngayon, mga ka-treasure hunter. Nakausap natin itong ating kaibigan na medium. Hindi ko na pinakita sa inyo kanina kung ano yung aming pinag-usapan tungkol sa pan. At kasalukuyan pa rin lumalapit yung kanyang natawagan. Ayan. Kanina ay nagkausap kami tungkol dito sa area na ito, kung paano at kung ano pa, mag-uusap pa kami siguro ulit. Tayo pang umalis nung kanyang kausap kanina. Dito ka titingin para makanood. Ayan. Pag-uusapan ulit namin kung ano ang nandito sa area. Alalayan sa likod, baka tumumba.
Bagal daw muna.
Dodis ka, dodis ka. Oh, ima, ta, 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 ta. Okay. Do? Damas mas. Domo.
Si Lola.
Si Lola, Ilocano.
Ay, Ilocano. Lola, sak ni Eddie. Ah, akpasarak ni kanyayo, tadati kakabagyan mo, apuyo kikwa. Ada kano tindulin yung kadawatin da.
Ay, ang kugain dulin dito baro.
Anya nga.
Adayo, napabantayak. Day, adayo.
Adayo, dito ingay nga likod ti balayo, kasano atoy, kano adamat kunada.
Ang nga paata baro.
Gayim niya. Kilala lang niya.
Ay, nga siya akin bantay ito baro.
Ah, ayan na nga, di bantay dita, pumanaw da, aratada pay lang.
Awan, yun na kaya, pada ang nga bago dito ni. Ayan.
Di balay, di bato?
Ni Inang Crising. Inang.
Ni, di Inang Crising, tagbanbantay dito tatanang.
Awan.
Awanin, ah.
Ano?
Tatangay dito yung arden kayo, may suruyo kanyami, tapno dati, may mayat nga bayag dati kabagyan dito eh.
Ay, pakawanan data, ko pakibiyangan natin baro.
Sige na, makapakawanan mo, dati niya, bubing dito eh. Ah, tapno kwa.
Siya lang po ang kumakausap dun sa may bantay.
No kasta nga, tulungan da kami ah.
Un, un.
We, tulungan da kami ah, we. Tagkakadwa tayo nga kwanto na, rumagsakto na na.
Un, un.
We.
Adayo kami di ayang ko. Yoy, kapito, bantay dyan.
Wen, wen, mapang kami, no malpas atoy, mapang kami jay. No maisurong ko man, no ayan na di lugar mo ta, mapang kami ton, no maalam mi atoy, adan to ti panggastos nga mapanjay ko kamat. Ano? Wen, wen, wen.
Jay, adayo.
Adayo, adayo.
Jay,
Bantay. Ikapitong bundok.
Ngem ammom di lugar na, di lagan na, ammom. Anya nga probinsya? Sierra Madre, ita Dingalan, banda na Aurora.
Maria Makiling.
Paglugluganak lang, bro. Diak ammo dagiti, basta ito.
Jay, basta latta jay. Oo, eh. Eh, di no mapan kami jay, kung makaduan da kami, ah, itudom di karsada.
Wen, wen.
Oh, yan. Sige, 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 sige. Kasta kuma, wen, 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 wen. Agigiddan tayo nga pakasjay.
Siya po kasi may turo.
Adu, jay, kasjay.
Adu jay, oh.
Adu, adu, jay.
Sino nga di makadua mi jay nga kua sa bibiyag tatta? Jay nga, adda pay anak mo jay?
Awan, awan,
awan. Awan. Ah.
Bantay siya, bantay.
Itudom latta di ayan na, gaygabayan da kami, ta masursuroan mi no ayan na. Kuma, Lola, iyadayo tayo ti disgrasya, sakit ken kua.
Agkapeak man, bro.
Ay, Kape, sandali at titimplahan ko.
Wen, wen, wen. Ika, kape ka.
Teka, aguray ka, inang.
Ragragsakem, no kasta met, agyaman kami kaniam, Lola.
Wen, wen. Agyaman ak met kaniayo.
Pare, pare.
Sa, umayak man nagpasyar.
Wen, wen, mayaten.
Salamat, Inang, ta nagpasyar ka.
Ano, igiddan mo nga aratay kami, wen.
Gamin met nga makapasyar.
Wen.
Ta nagadu, nagadayo.
No,
ay, ayabannak laeng, Ate Eddie.
Wen. Wen. Salamat met ta pinagbigyan niyo. Oras siguro nagadayo pay naggapuan niyo. Wen.
Lambis.
Wen, ah.
Eh, sige, binigyan ako, sige naman.
Kaya awan met ti balot ko nga jacket kay pabulod ko kaniam. Ah, wen. Agpayso nga nagyaman kami kaniam, Lola.
Yaman kaniayo.
Talaga, ita.
Magan-annad kayo.
Wen.
Magan-annad kayo. At kararag kayo ni Apo.
Wen, isu met narabii, Lola. Adiay kinali talikod ti balay, Lola, kikua.
Wen, wen, wen.
Adayo pay yan, no asidegen. Kumkuma, Lola, kay iyapan mo iti asideg ta han kami nga maybaybayagan nga mangalanton. Ta makapasar kaminton di balay mo. Ana? O sige. Tulungan da kami nga para rabaw mo bassit, ah. Wen, atta. Tapno no sagbibiit kami nga makaalanton. Idiay kaniayo nga pagpasyaran mi. Agpatay kayo baboy, ah, nga kua. Sidsid tayo jay. Awan, agbalon kami nga dati si masida na. Ano? Ano ti asus? Ata, di pasagpaulangan siguro, ano, Lola?
Di ko, baboy ramo,
Ah, wen, wen, wen. Alingo, alingo, ana. Wen, diay kuma.
Adu met ti kabarkadak dita nga panay nga baluga, ita kasta. Adu pa ijay tatta. Di karkarubay awanda, oh.
Adayo gamin barok jay, adayo.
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 Haan nga nasakop ti kanta Sierra Madre nga kwa, bantayaan.
Adayo.
Banda na pa jay.
Hindi na pa dyan.
Haan dito'y Arayat kanyayo. Ito'y Laguna, Mount Banahaw.
Ikapito abantay.
Ikapito nga bantay ka.
Iti laog.
Inang na ate kapem.
North. Ito mga treasure hunter ng kwan, bodega ng Hapon nung araw na namana ng mga apo. Ang yung Hapon, ang asawa ay Pilipina do. At yung Hapon na nandito ay napakagaling. Marami siyang nahuling mga Amerikano na itinabon niya lahat dito sa paikot ng bodega niya, yung mga pera ng Amerikano, uniforme ng Amerikano, pati mga kalansay ng Amerikano, dito niya pinagbabaon. Ngayon, pinacheck up po itong huling bodega na pinagawa ng Hapon, na pinagbilin dito sa mga Hapon. Yung pader na yan ay walang bakal. Kawayas, kinayas na kawayan. Pinadedetect ko doon na kapain, baka may isinama sa buhos. Ngayon, ang pinagtataka nila dito, sa ilalim na yan, ay may beam sa ilalim. Kaya kanilang kino-confirm kung bakit nagkaroon ng beam na malaki doon sa ilalim na yun. Yun. Kung ano ang anong beam na yan. Yan. Baka tapos na sa ilalim ng kabila yan. O diretso papunta doon, ano?
Tingnan niyo kuya, gumulong ka, gumulong ka.
Yan ang kanilang gustong malaman na dahilan.
Gusto mo na siya.
Diyan.
Tignan niyo yung beam kuya, may semento pa dito ulit sa baba.
Ay, simyento pa yan sa baba na yan.
Ano?
Oo nga, no.
Parang hagdan siya eh. Hindi ko matanto. Kasi hanggang dito lang talaga yung beam mo.
Putol siya.
O kaya yun doon sa kabila. Yan ang gawin yan.
Makikita na doon, oo.
Ito yung hagdan.
Oo, malalaman doon ngayon. Yan.
Feeling ko hagdan eh.
Kapag nagkuhan na kayo dito, tirahin nyo na yan. Lahat. Yan siguro yung sinasabi nilang hagdan na nawawala. Dito ang labas, sa ilalim, oo.
Yan, yan. Hindi.
Sa isang butas ng kasama natin. Yan, ang lusot ng kwan na yun.
Hanggang dyan, hindi, beam yung
Ngayon, ito naman, itong kabilang butas na to ay butas nung ibang grupo ito na iniwanan. Eh, tinatira ko nitong ating Japanese rod, walang detention dito. Ginamitan ko ng black work, wala din talagang detention dyan. Nagkamali sila na scan. Pero doon, nakuha nila doon yung medal na malaki ng Amerikano. Diyan itinago ng Hapon sa punong malaki na yan na nakuha ng apo na nagtatago ng medalyon na malaki ng 1775 pa ginawa ng US Navy ang lumilitaw. Tapos dito sa kabila nito yan, pinadidetect lahat pag ando sa may poste. Kasi yan, poste pa ng Hapon yan nung araw. Matibay, mahusay yung gumawa rito. May nadidetect sa dyan. Sikot-kutin mo lang, dukot-dukutin mo. Yan. Baka yan ang detect. Oo. Yung silver na yan. Dito rin. Dito kasi talagang Hapon ang may-ari. Dito. Bagsik yung Hapon, magaling. Hanggang dito, meron silang hinukay dito. Meron daw detention. Dito. Pero sa detect ko ay nandito sa kabila. Lihis pa rin. Lihis yung ginawa nila. Ang detection ko kasi ay nandito. Sa lugar na ito. Ayan. Nandito siya. Wala dito sa unang butas nila. Sa bagay, mababaw pa lang naman. Tapos yung dowsing rod kanina, pinatakbo ko dito sa harap ng bahay. Dito sa may pintuan lumitaw. Meron din daw dito. Ayon sa dowsing rod kanina, dito nga oh. Dito nga. Tama yung dowsing rod na ginamit niya na may nadali dito sa lugar na ito. Ito mga ka-treasure hunter, nakuha nila sa loob ng 1.5 metro, nakadapa sa butas nila ito. Pagkayari nila nakuha ito sa loob ng 1.5 metro, ito naman daw ang lumabas. Ito naman ang nakuha sa loob. Sa loob na saktong 2 metro. At saka ito mga bato na ito. Ito nakuha din nila sa loob ng butas. Oh, ito. At ang kagandahan nun, itong lumang camera. Ito, nakuha din nila sa loob ng butas. Ito.
Yan. Nakuha nila sa loob ng butas nila. Ngayon, yung puno ng almirez, nakuha din nila sa loob ng butas yan. Saka yun yung ginagamit na yun. Saka yung batong ginagamit na yun. At saka ito. Ang nagpapatunay talaga na may ginawa ng Hapon ay itong nakuha nila sa loob din ng butas. Marami nakakaalam na ito ay naiba. Tunay na gawa ng tao at hindi gawa ng kalikasan. Kaya kami ay naniniwala doon sa pinaghukayan nila rito ay may binaon yung mga tao na una sa atin. At yung mga paso na yan, pag dinetect mo sa detector, nagkakaroon siya ng reaksyon na may metal sa loob. Kaya dinudurog ni Ka-Treasure yun, gagawin powder agad, ipapaning natin mamaya. Makakuha sila ng pambuena mano. Diba? Oh. At lahat ng bato na yan, doon din nakuha nila sa butas. Ang gaganda, oh. Ito naman, parang sinasabi nilang suka ng buwaya. Sa ganitong kalaki, kung sabihin natin ito ay 2 gramo, 1 gramo, nasa 1 milyon din, di ba? Yan. Marami yan. Ganito na. Ito kasi ganito nga kalaki, pero parang bulak siya, pero bato. Kaya parang suka ng buwaya na ginagamit nila sa sangkap ng isang pabango. Ng mamahaling pabango. Yan. Malalaman natin lahat.
Ito pa kuya, yung batong yan ako ano.
Naka-ready lahat. Ito pa daw yung isang bato na nakuha nila. Ito, oh.
Brad, lagay mo dun sa kahon. Ay, doon sa kahon.
Malaki siya, pero napakagaan siya. Nakuha din daw sa ilalim ito. Ito naman, ang tinatawag nila bato ng bulkan. Ito. Wala magiging bato ng bulkan dito dahil ang bulkan dito sa amin ay napakalayo. Hindi lang siguro 50 kilometros ang layo ng bulkan dito sa amin. At madalang na madalang ka makakita ng ganitong klaseng bato dahil ito ay bato lang sa bulkan na ganyan. Oh. Malaking bato pero magaan siya. Ibig sabihin, ampaw, sunog siya galing sa bulkan. Yan ang nakuha nila ngayon yan sa ilalim ng lupa na sa 2 metro ang lalim. Ayan siya, oh. Parang bulak sa gaan. Sunog na sunog. Sunog siya pero magaan siya. Oh. Puting-puti. May sekreto pa sa loob na diamond sa loob na nakatago. Oh. Kaya tinatago nila. Ayan, oh. Oh. Ayan siya, oh. May bato sa loob. Ayan. Sinuwerte. Marami silang nakuha kaiba-iba sa loob. Ito pa rin sa loob. Nakuha sa loob ng butas. Ayan. Kaya sila nag-aabang at tumila ang ulan. Pang masagap uli natin yung kabilang butas. Yung kabilang area. Abang-abang muna.